Ah, mga kaisan, bukas po ay grass cutter na, magagrass cutter na. Lanta na po yung aming in-spray oh. Sa biglang-biglang ganda ng palay ay. Yan, nag-spray naman po tayo dito at para po ang daga umalis. Yan, kasama natin si Miko.
Magandang hapon po.
Yan, alas 4 na po ay katapos po lang namin. Sina Utoy po ang naglipong ng mga saging. Ito po ay ano, in-spray ito namin, mga kainsan. Yan. Yan, hawan para po ang mga prutas at saka mga yan kalamansi ay ano, gumanda po. Ano to eh? Yari na po ito, paikot po. Yan, may natira man yung kabila doon, kayang-kaya na po namin.
Yung natira na lang ano.
Oo. Tapos ito po yan, mga guyabano, prutas. Otoy, may saging pa dito ano? May saging na yan. Yari na po ito lahat. Amin pong hinawan yan. Gawa ng di ba't dati po dito ay ano, yung may nakikitang pagkalalaking ahas dito sa loob. Yan po ay hawan na rin yan. Nilipong po ang mga ganari. Oo, pareho oh. Yan. Basta't lipong lang, gitna po ay ano. Ito, mamamatay na rin po ito. Mga 3 days. Yan. Yan. Mga mangustin po yan. Meron pang ano. Ang tawag yun, ay. Lansones. Nasaan yung saging? Ayun po oh. Bisak na po. Nahinog na. Nabatok po yung ano, yung aso ni Daddy. Yung ating pong kahangga. Ay, ito pala ang nakadali sa akin kanina. Pagkakati ng binti ko. Ito po oh. Ito. Yan bulo po niyan. Yan. Yan ang kati ng aking binti. Lipa. Yari po ay. Nako. Yaring-yari, mga kainsan. Ulyabid ay. Sakit sa paa. Ii. Aray mahugan eh. Tsaka atisa. Alam niyo po ba ang atisa? Atsesa. Yan. Pinanguha po natin si Paul ng ano, ng kalamansi. Hati-hati po kami. Kami magdadala po pa uwi. Masama na ho rin saging. Utoy, gandang panggatong na rin ano. Mga misin natin sisibakin aray. Paul, Toy, maraming kalamansi.
Marami ho.
Kapit ka. Ingat, Utoy.
Nasa mga dulo po.
Kinuha ka rin, Utoy. Ano bukas sa itatanim din natin doon. Kinuha ko po yung talbos, mga kainsan, at gawa ng ano, may spray po ay mamamatay. May tumubo po bang talbos? Yung pulang-pula. Yan po. Oh. Ito po yung pampaano ng dugo.
Sarap na yan, ginisa.
Kaya nga utoy, tatanim natin doon sa atin. Oh. Tinamnan ko din doon sa kabila ay.
Tayo.
Ay, sabay ganda ng palay. Gara. Gagaskatirin ko utoy. Tatapusin lang natin yung talungan bukas. Gagaskatirin ko. Tapos iyong gagahukin.
Diretso gahok.
Tapos ilipat na tayo dito. Grass cutter. Kaya pag tayo. Ari pag may 3 araw ako nagagrass cutter tuwing maga. Yari ito. Ang paikot na mayari na. Di patiternohan na lang natin.
Gagamas.
Sina kuya na po pago ang gagamas po. Ano ito, kaya ba? Lahing akit bahay gang ba?
Ay,
<laughs>
lahing ubo nila.
Ipapakalabos kita, halaka. Ayan po. Ito ano ah. Ito lang nakagalit gamot sa aking ubo.
Nakakaano.
Oo. Kalamansi po.
Pagkaasim.
Kamu ko.
<laughs> Yako. Yung may medyo hindi na masyadong ano.
Ah, ah. May sa katawan po.
Ang ganda sa mga ano din.
Makalawa, tatanim rin tayo ito eh.
Matanim, pwede na nga taniman yung ano, naulan na.
At painit na. Magsisimula na po sa amin ang summer. Ewan ko lang po kung ano na. Pero ang simula po ng summer sa amin, pizza mga February ano, katapusan. Pero malamig pa.
Malamig pa sa umaga.
Sa umaga po, ang hirap gumising.
Ang hirap bumangon, sarap pa doon.
Oo. Ayos na ito eh. Ay tara, kukuha tayo ng galyang. Mahigit marami tayo sama-sama.
Kaya nga, ano.
Handa ito eh. Ah, marami na rin na.
Ano rin. Meron.
Ito ah.
Meron pa si Paula, dalawang bulsa. Isa lang. Isa lang ba? Ang yun naman pala mga. Ang galing mo. <laughs> Kukunti lang. Maliliit pa iba, kaya di ko kinukuha.
Ano siya nga? Brownie! Choo! Ah, naay pala. <laughs> Ano nga? Tara na. Tara na. Dali. May pagkain ako doon. Tara. Tara na.
Ate.
Ah, nakahuli ng daga. Wala ito, giba yung pilapil ko. Ayun, oh, amigo.
Iba di nandun, kuya.
Na ay, oh.
Kanya-kanya yan tatlo. Ay, ari.
Pagkadami ata nahuli ng daga eh.
Kanya-kanyang ano, pisto.
Kami naman po ay pupunta doon sa kabila. Yun. Mag-ano po kami. Manggagalyang. Full ko ah. Akin lang, ilagay mo lang ating ukan din ito eh. Kaunti lang akin. Yun lagi. Kay full na. Itinda mo ito sa inyo.
Oo.
May tindahan ba kayo sa bayan? Ah, wala ba? Ayos na ito yan.
Sige.
Oo. Ang ganda naman po ng aming palay. Ano Kuya Miko?
Oo, kita-kita ko ba?
Ah ba? Ah, talagang abyad na abyad naman yan ay. Eh eh. Sa laki ng gastos ay ano ito eh. <laughs> Eh eh. Kailangan po makabawi, aba.
Sa iba na kuya.
Ha?
Hindi ba ito na?
Tayo doon sa ibang maraming hulipan.
Oo, walang hulipan. Ay asikaso ay. Abyad ay, abay. Pag hindi mo abyad din ay. Puhunan natin ay madadala utoy. Kailangan makabawi ay. Anim parag araw.
Ngayon may parang araw ay ano kuya?
Oo, maganda ngayon mag-ani. Ah, nalaki ng puno. Aabunuhan ko uli yan bukas. 21 ba bukas? Bukas? 21 bukas ano? Ay bukas yan aabunuhan uli. Oo. Yan. Hindi po kami manggagalyang sa loobang iyan. Nung minsan ko po ito gusto manggalyang. Ay hindi lang ako maka...
Di ba kabaril eh?
Oh, takot-takot. Ba, makasalubong ka man lang ng ahas utoy ay.
Makaisa ayari.
Aba, dito muna ito, magagamit natin ito eh. Ako na uuna utoy at nakabuta naman ako. Nakabuta ka ba utoy? Ay tara. Tao utoy, dito tayo. Ay, kumuna kami ah.
Sa bandaan.
Saan ba ito yung daan? May daan ba diyan?
Dito ho kami nagdaan kay Dindi.
Saan? Ay, diyan ba? Ay tara.
Niyog, ay.
Yan, panggata, kuha ito eh.
Mahina ata.
Kaysa bibilhin mo pa. Bugnoy ba?
Mahina ata.
Mahina. Kabayuhin.
Yun.
Makakalibre na naman tayo ng ulam. Ganun lang po talaga sa probinsya. Pahingi nga po.
Dito ka.
Rekta na po kami din eh. I-spray ko pala rin daang ari. Ano ito pwede ano?
Aling berto ko na po ano.
Para magandang daanan. Hindi ba yan kumuno iyan?
Pumili ho. Kaya magbabaga ko na.
Ay, alam kong daanan sa kabila ay.
Sinabas ko, inawan na namin ni Kuya Dindi.
Nino?
Kuya Dindi, kaya parang dyan ang daan.
Ah. Baka mabuslot kayo ha. Kumuno yan yan.
Puti!
<laughs>
Hanggang tuhod yan. Ay, hindi naman pala hanggang tuhod.
Masarap din po itong ano, yung laman.
Oo nga, ng buta.
Palawan daw ang tawag nito ito sa iba. Ito po yung ginagawa namin payong. Pag walang payong, pag pauwi, ganito po. Kinukuha po yung...
Ay, malalim kuya.
Alam po yung malalim nga dito ay, sa pistong ito ay. Dini sa kabila ang mababaw ito eh.
Ay.
Doon sa kabila tayo ito eh.
Doon, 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 kuya.
Ay wala na di yan. Diyan. Eh, tungtong ama pa ka doon sa isang yan. Hindi, diyan. Diyan sa may galyang. Yan.
Malang niya ka, Paul.
Ayan, auto yan na nga. Bumao na. Ay, ayan na nga. Pahingi nga po. Kalasing hindi ngayon tagal yung ano. Ha? Meron na kayo nakuha?
Meron na wa, kuya. Meron na wa.
Maganda ba yung buso ay pulang-pula? Pwede na ito. Ito, ay.
Gawa tayong daan. Narinig pa ito pa yung sinaunang bukal oh. Ari oh, sinauna ito. Dito kami nga dati nakadlo. Sinda Kuya Mino. Ayun oh, ay sira na oh. Yung bukal po yan. Dati yung bukal. Sira na. Ayan, kawalan dyo. Ay walas, parehas lulubog utoy oh.
Ano kuya?
Ah, walang iya. Napalubog na utoy.
May nakuha ka na ba kuya?
Wala pa nga utoy, kuha mo na pag meron diyan.
Are, marami.
Utoy lumubog ay.
Lubog ka ba na lubog na lubog?
Bah, bay lumubog din pala to. Ayun ang sinasabi ko. Kaya lang ikulang ari sa araw. Yung po bang mga gantong style ito oh. Ayan. Ito po ang maganda sa galyang. Ito ho, yan. Yan. Otoy, sa nandaan. Paborito po ito yung misis.
Ano pa po, dali. May tigil ko. Eh, hawak ko yung dalawa niyo.
Nahan, Otoy. Maganda ba?
Ito kuya, maganda oh.
Ha?
Baka mapalulubog ko dyan, malalim.
Ayan ang maganda, Utoy. Yan ang hinahanap kong ganyan. May kasamahan pang ganyan.
Are, oh, are, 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 are.
Nahan. Ayan.
Ang bulag na
Yan ang maganda. Nahan. Nakuha mo, Utoy.
Balik.
Ayan. Yan ang maganda sa ganyan. Yan. Yan ang maganda sa galyang. Nakakuha ko isa.
Malinaw ang mata ko eh. Yeah.
Siguro ikimangungupya nung araw sa school. Ba't yan ang linaw? Nahaba ang liig eh.
Mahaba.
Nalagasak ay. Ayos na siguro ito.
Magdadala ka ba, Paul? Oo. Ay, pala magdadala kuya.
Ah, magdadala ka ba? Ayos siya nga. Sa pamilya, sa nanay at tatay mo.
Ako may pakupa ay. Ako may pakupa.
Ay, hindi ka ba magdadala?
Hindi na.
Ay, bakit? Kay tatay ago mo ah.
Ay, kaya nga ano. Ayun pa, Paul.
Ay, yan may kakainin niya noon.
Yan.
May libre na ang ulam. Ay, kayo ay. Nana. Ah, pagkaganda rin ng bulaklak oh. Papakita ko sa kanila.
Ari po. Ay! Yan na nga, utoy. Ano yun?
Ay, labuyo.
Utoy, nakakita ko. Ang ganda. Unahan na. Nakita ko man din eh. Tiyan mo, utoy.
Bulaklak.
Hindi. Bagong buso. Eh, talaga nagka... Isang kisap mata, utoy. Dito hanapin mo.
Ano yun? Wala.
Nakita ko na ay. Saan ko nga ba nakita dito? Naanayo ata ako ah. Bagong buso, utoy.
Wala.
Pagkakita ko din eh, ay ginanong ko ba ari?
Hindi napansin agad yung labuyo. Ayun.
Ayun, utoy, sa kabila. Ayun oh. Ang laki. Ari, utoy. Kuya Paul, ari oh. Tagayin mo utoy bunso. Toy, ari oh. Ari. Kita mo, Kuya Paul. Yan. Ito ang hinahanap ko pag may isay.
Boundary.
Hindi, boundary na. Hindi ako papaluin na ni Mrs. nito, ang ate Sara mo.
<laughs>
Oh. Yeah. Ito ang gusto ko, boundary na. Oh, may nakatirang kuwago.
Bago ba?
Parang kuwago yung maliit pa na kuwago.
Hmm? Akala ko labuyo.
Tama, pagkaganda oh. Tama, utoy. Ah, pagkalaki. Giant. Ano? Ganda. Ito po ang bulaklak nito oh.
Dadala ba kami ka? Ang dami na natin ah.
Aba, ari kay naman na utoy, ari.
Hati na tayo dyan.
Ay, ari, gusto mo pa ba? Yeah eh, lalahokan ko lang po ng may sardinas. Katalo na.
Bata, tama na.
Yeah.
Dito na ako bibili ko dito.
Hahanap tayo ng niyog. Saan tayo lusot utoy kanina?
Puro hati tayo, hati tayo. Wala akong makakapanood.
Nahan nyo nakuha ninyo. Oh, marami din. Ayan po. Oh. Ay, aring isa-isang kaldero na ari.
<laughs> Siya nga, laki niyan eh.
May panghapunan ha. Tao toy, dito.
Andiyan ako kasi mama, may dadalhin na ata dyan. Ay, kukunin ko pa yung chinilas ko. May dabit ako.
Tao toy. Diyan ka na ano? Ha? Sisigaw kapag nakalubog ka na. Ay, eh, doon na tayo dumaan. Utoy, parang nakakatakot din eh. Ay. Utoy, kanino damit yun? Toy.
Ay, kay Paul.
Ito yun. Okay na ba yan, Paul?
Paul, nasa ka na?
Hindi ka namin makita.
Ayan, ba't bumalik ka pa? Hay na.
Dalawa tayo lusot ko.
Ha?
Ay.
Diyan na nga. Ano kuya, teka. Malububos ang buta. Ah, ah. Bulusok ang bulusok ko na eh. Yan, ang auto yung daan.
Ah, wala. Lagi ng lusot.
Ay, kabila tayo pala. Hinahanap ko yung hinakbangan namin nating galyang utoy. Kabila. May ulam na po. Iya.
Libre lang.
Thank you Lord. Ay. Salamat po. Bibigyan ko na lang ang sinda nanay po at tatay na luto na bukas. Sabayan ko na po rin lulutuin. Ito oh, panali oh. Ito. Oh. Ay pa oh, ito. Ito. Ay. Ah, ang dami nito pag naluto.
Hindi, naputol ko kagad. Sayang.
Kuya Mix, nangka. Kukuha mo ba isa?
Bukas na kuya. Ay, tayo. Maliit pa naman.
Ah, wala na ari. Mga misa na. Ah, sige. Gumanda ng ganda rin yung palay ko. Ayos na. Ayan oh, ito eh.
Oo.
Ah, ah.
Ano naman yung malaki ang paunahan sa ilang mo yan.
Isang buwan. Isang buwan, oh, ito eh.
Magawa ng kalawangan, ano?
Oh, lunti ang luntian. Ay, oh.
Ganda.
Quality ano. Ay, tikling, oh, lalaki. Lunti ang luntian. Ay. Utoy, uulan naman mamayang gabi. Tamo yan, oh. <laughs> Ang ulap, yung baba na naman po. <laughs> Masusuko. Mamayang gabi po yan, itudo na naman ang ulan.
Ayos lang naman paggabi.
Huwag lang sa araw, ano.
Oo.
Pero yung in-spray nating damo, ayos na yun, ano.
Ayos na po yun. Quality yun.
2 oras ay yari na po. Ah, mga kaisan. Meron po pala din yung pwedeng gawing suka, oh. Bulaklak ng irok po. Kaong. Ah, mga kaisan, oh. Yan. Yan po ang ginagawa suka.
Kaong. Gara ano. Buka na ah. Pero pwede pa yan. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po. <laughs> Lagi bas na yung ating gulay ay. Lulutuin ko naman po ito. Maraming maraming salamat mga kainsan sa inyong pagsama. Bahay na po tayo. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.